Lumaki ang problema ni Quiboloy at saka ng Kingdom of Jesus Christ. In other words, yung kanyang mga member dito at sa abroad, sa Amerika at dito sa Pilipinas. Alam niyo ang bakit? Eh kasama sila sa iimbestigahan ng pulis at ng N B I tungkol sa fake video na inilabas ng mga ayaw kay Pangulong Marcos.
Dawit pala si self-proclaimed appointed son of God, Pastor Apollo Quiboloy, the most wanted ngayon sa ikinakalat na video sa ibang bansa na tinatawag na Polvoron video daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Na ayon naman sa D I L G, P N P, N B I at kahit na sa D O T C, isang peking video.
It's definitely not the same.
Gawa ito ng mga disgruntled na Oo. tao na ang nakakainis ay minamaliit ang intelihensya ng ating kababayan.
At ang sikta ni Pastor Apollo Quiboloy, ayon kay Mike Abe, dawit sa pagpakalat nito.
Ha? Kasama sila sa iimbestigahan ng pulis at ng N B I tungkol sa fake video.
Ating talakayin ito mga kapatid, samahan ninyo ako. Kumusta? Muli ito niyo lingkod, Brother Wendell Talibong, makasama ninyo sa ating live ngayon. Sa mga suking taga-subaybay, inanyayahan natin at lalo na sa mga napadaan lamang sa ating uh, channel na huwag kalimutang pindutin ang like, huwag kalimutan ding mag-subscribe sa mga bago pa lang at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. Mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Si Los Bibinda Murnao, Father, hindi si Quiboloy ang naglabas sa video ni B B M, si Maharlika. Oh, so, uh, pakinggan natin mamaya yung kaibigan ni Pastor Apollo Quiboloy, no? Na si Mike Abe, dating anchor person niya sa C S M N I. Ha? Uh, ayon sa impormasyon, kumalat, unang kumalat ang videong ito sa Estados Unidos, sa labas ng bansa, at maraming mga kasama na kaanib ni Pastor Apollo Quiboloy. Alam niyo naman, sa paglabas nitong tinatawag na pulburon na matagal nang hinihintay dahil sa uh, vlog ni Maharlika na may pulburon video talaga.
Kaya yung ibang mga vlogger sabi nila, ilabas na. Ang tagal ba ilabas? At itong inilabas na tinatawag nilang polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos umano ay tinatawag ng uh, N B I sa kanilang pag-analisa gamit ang mga eksperto, P N P, D I L G, kahit na D O T C, na ito'y isang fake video umano.
This is the, the, the tragal notch here, here are embossed compared here, which is not that embossed. Also, the intertragal notch is us-, uh, larger here. This is narrower on this picture. So it means, uh, this picture is definitely not the same.
Gawa ito ng mga disgruntled na Oo. tao na ang nakakainis ay minamaliit ang intelihensya ng ating kababayan.
Bakit? Sabit dito ang self-proclaimed and most wanted na si Pastor Apollo Quiboloy at pati na ang buong sikta niya na Kingdom of Jesus Christ. Alam niyo, no, na, na naglabas ng pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sinundan din ito sa pahayag ng dating spokesperson noon ni P B B M sa eleksyon, sa kampanya pa. Nagiging spokesperson niya ito. Sino? Si Attorney Vic Rodriguez, di ba ba? At anong sabi ni Tatay Digong ninyo at ni Attorney Vic Rodriguez? Pareho sila. Para mawala na umano yung agam-agam, dapat na magpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos Junior At daming mga nanawagan, kahit nga sa komento, daming nananawagan na, pa-drug test na yan, pa-drug test na yan para matapos na. Pero sa aking opinion, mga kapatid, itong panawagan na drug test, ang resulta dito, puro talo si Pangulong Bongbong Marcos Junior Bakit? Kung magpa-drug test siya at negative ang resulta, pwede yung sabihin, uto-uto talaga itong presidenteng ito, bakit sumunod kayo sa amin na dikta na magpa-drug test? Pwede. At maaari ding sabihin, mga kapatid, na bay, dinaya ang resulta. Natural, dahil ang nag-drug test, posible uh, nasa gobyerno, ah, dinaya. Pwede ngayon. Pero, ito, kung sakaling totoo na gumamit ng uh, drug si Pangulong Bongbong Marcos noon, di po ba, Sa malapit na ang eleksyon, sinabi kasi ni Tatay Digong ninyo na may kandidato na sumisinghot ng droga. Di pinangalanan niya. Kaya nagpa-drug test at unang lumabas etong drug test ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, di ba ba? At ang spokesperson diyan ay si Attorney Vic Rodriguez. Siya ang spokesperson noon sa kandidatura ni Pangulong Bongbong Marcos. At siya ang nagpakita sa resulta na negative si Pangulong Bongbong Marcos. Eh, ito bahagi oh.
What is turnover dito? One that was completed on sometime, and this is the most recent one, four. So pa-receive ko na.
Kung ipailang-ilan na kami.
Kopya, sir.
Okay, sir. Sige.
Ang bahagi sa ulat, mga kapatid, na sinabi ng kaniyang dating Chief of Staff na si Attorney Vic Rodriguez na negative. Negative sa drug test noon si Pangulong Bongbong Marcos. So, kung negative siya, kung negative siya noon nang siya ang uh, Chief of Staff ni uh, Bongbong Marcos, bakit ngayon gusto niyang ipa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos ah, batay sa naturang video? Ibig po ba sabihin, may alam si Attorney Vic Rodriguez, mga kapatid, na posibleng may naganap na pandaraya sa drug test noon sa di pa nangyari ang eleksyon? Ipalagay natin na daya para magiging negative ang drug test. Palagay lang natin, ha? Dito conclusive. Eh, bakit ngayon lang siya nag-iingay? At bakit tahimik siya noon? Dahil ba may self-interest noon at hindi nakuha ngayon, kaya nag-iingay na? Ating pakinggan muna yung komento ni Mike Abe, isang batikang broadcaster at kaibigan ni Pastor Apollo Quiboloy na wanted ngayon, dati niyang broadcaster sa S M N I. Ito.
Lumaki ang problema ni Quiboloy at saka ng Kingdom of Jesus Christ. In other words, yung kanyang mga member dito at sa abroad, sa Amerika at dito sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Eh kasama sila. Ha? Kasama sila sa iimbestigahan ng pulis at ng N B I tungkol sa fake video na inilabas ng mga ayaw kay Pangulong Marcos. Nagsimula, identify na ayon sa P N P at uh, Department of National Defense at saka N B I, Department of Justice, D I L G. Sa Amerika nagsimula, ikinalat, ipinakita itong video na sinasabi nilang si Pangulong Marcos. Pero sa pagsusuri ng mga eksperto ng N B I at ng pulis, hindi si Pangulong Marcos. So madalit sabi, fake video, dinoktor na video, at sinabi nilang si Pangulong Marcos yun. At dahil dyan, pananagutin ng Philippine government, ng Philippine Authority ang lahat ng nagkalat nito at gumawa nito at nag-forward, nag, uh, nag-share uh, ng mga bidyong ito. At kaya ko sinasabing may problema ang K L C at saka ang kampo ni Quiboloy kasi yung kasama doon sa mga rally sa L A, mga member ni Quiboloy yun. Hindi man lahat, pero mga member yon. Dahil lahat naman po nagalaw ng rally, yung maisog, or sabi nila mautog rally. <laughs> Mautog rally, grabe ano. Ah, sa Davao, sa Cebu, dito sa Luzon, o kung saan man, Luzon, Visayas, Mindanao, at ang pinakahuli dyan sa Liwasang Bonifacio, mga member ni Quiboloy ang nandyan na audience. At doon sa rally, sa Canada, at sa kaho sa L A, hindi nawalan at hindi mawawala ng member ni Quiboloy. Kasi yung mga member ni Quiboloy, laging sumasali yan dahil ang kanilang paniniwala, hinaharas si Quiboloy ng gobyerno dahil may mga kaso sa korte, sexual harassment, qualified human trafficking sa R T C, Regional Trial Court ng Pasig. So kaya sila sumasali, yun ang interest na pabagsakin ng gobyerno. Sinisipon tuloy ako sa inyo. Akala nila pag nawala ang gobyerno, mawawala yung kaso. Eh hindi naman po ganun. Ang gobyerno hindi mawawala. Kahit na sino ang presidente, pag ang kaso ay nasa korte, hindi makikialam ang presidente dyan. Lalo ng style ni Pangulong Marcos, hindi nakikialam ang kanyang rule of law, eh, di ba? So, balikan natin. Kaya may problema sila. Identify at ina-identify pa yung iba ng N
So may ulat na na identify yung nagpakalat maliban kay Maharlika na uh, nagwawala na din. Uh, ma- may nagpadala sa akin ng video kay Maharlika kaugnay dito.
B I at ng P N P kung sino ang mga nagkalat, nag-share, nag-forward ng video ito. At yung mga audience, yung mga nandun sa rally sa Canada at saka sa L A, lalo na sa L A, California, kung saan nandoon sina, nandun yata si Maharlika, si Harry Roque at saka si Attorney Chong, dalawang abogado, officer of the court, tapos silang gano'n. Ayan. At yung mga nandoon na tuwang-tuwa nang pakita yung video sa malaking screen, kinuha na nila, inilive pa nila, isinare nila, ipinorward nila, pinakalat nila sa buong mundo, kasama kayo na iimbestigahan. At pag napatunayang kayo talaga yung nagkalat, kakasuhan. Ako, ang daming problema ni Quiboloy. Ah, wanted na nga siya, or sinasabi na nga pugante, sabi ng Malacanang at ng Pangulong Marcos at ni Secretary Abalos, pugante na si Quiboloy at yung kanyang kasamahan dahil sa warrant of arrest sa korte. Tapos ngayon, yung kanyang mga member na nasa abroad at nandito, kasama sa iimbestigahan, pwedeng makasuhan din. Nako, nagpatong-patong na ang problema. Ayan ang sinasabi. Nagsalita na si Secretary Guevarra, Solicitor General, abogado ng gobyerno, ang kalayaan may limitasyon, may hangganan. Huwag abusuhin ang demokrasya, huwag abusuhin ang kalayaan. Yan ang lagi ko sinasabi sa aking mga vlog. Balikan nyo ang aking mga video dito sa M A Pinoy T V at Mike Abe Opinions. Lagi ko sinasabi yan. May limitasyon. Ang responsibility and accountability, huwag nating kalimutan. Nasa gobyerno kayo o pribadong sektor. At ito na yon. Hindi kayo nakinig eh. Kaya ako, kahit minsan hindi ko ako gumamit ng video at sinabi kong yan ay si Pangulong Marcos. Ginamit ko lang video nung ilabas na ng N B I na sinasabi lang fake, hindi si Pangulong Marcos yan. Yan ang ebidensya. Pero yung before na ikalat yan, hindi. Mahirap talaga. Kaya hindi ako gumagamit ng mga video kung saan-saan galing lang, kung hindi lehitimo dito sa aking mga channel. Dahil ang aking mga channel ay opinion, interpretation, analysis, kaya atin hong pinangangatawanan ito. At hindi ko kailangan ng maraming mga video. Katulad niyan, kaduda-duda. At hindi lang kaduda. Sabi ng mga eksperto ng N B I, fake. So lahat na nagkalat nito, na gumamit ng social media, kahit mag-delete kayo, ulitin ko yung sinabi ko na nakaraang video, kahit mag-delete kayo ngayon o kahapon o isang araw, hindi yan pwedeng pagtakpan. Identify pa rin kayo. Kasi kayang at merong access ang gobyerno para i-identify kayo sa mga telecommunication at maging sa international media organization or yung social media.
Eh doon nagsimula yan eh. Sabi ng N B I at ng Department of the D I L G at ng Department of National Defense, sa rally sa L A nagsimula ang video. So lahat ng nandoon, kayong nandun, kung ilan man kayo, although hindi naman kayo gaano karamihan, wala pang dalawang daan yata yung tao doon. Lahat
Oh, yun. At uh, may nagkomento, may nagkomento uh, kahapon na hindi lang yan na, na video, meron pa. Ang tanong dito, bakit ngayon lang inilabas yung video? Nasaan yon sa panahon na wala pang eleksyon? Bakit tinago yon? Dahil po ba sa self-interest? Okay, palagay natin ha. Kung totoo, palagay natin, kung totoong nag-drug talaga si Pangulong Bongbong Marcos noon, okay ngayon, dahil yung inilabas na unang pahayag sa wanted na si Pastor Apollo Quiboloy, di po ba, naalala niyo? Bongbong Marcos, sabi niya, Pangulong Bongbong Marcos, totoo po ba? O, yun, di pa sure, pero yun ang kaniyang punto, na nagsisinghot kayo diyan para sa Malacanang at nagvuvudo kayo o cult yun. Pero kung totoo, kung totoo, halimbawa mga kapatid, na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagdadrag, kakasaya kaha siya sa hamon na alam niyang lulugmok lang siya sa hamong ito. Eh di, siya kakasa, di po ba? Pero kung totoo ang akusasyon na yan, tanong natin kay Attorney Vic Rodriguez na dating Chief of Staff niya, bakit pinanindigan niya noon na negative sa drugs si Pangulong Bongbong Marcos? Noon yun ha, napalapit na ang eleksyon. Pero dapat lang talaga matukoy dito mga kapatid, una, sino ang source ng video? Sino ang nag-video? Saan nakuha ang video? Saan ito nangyari? Siyempre, kailangan yan sa uh, sa korte, di po ba? Yun ang gusto nating malaman. Sino ba sa atin ang gusto na may mamumuno sa ating bansa pagkatapos gumagamit ng droga? Eh, siyempre, walang sino sa ating gusto, di po ba?
Pero sa panawagan nila ni Pangul- dating Pangulong Duterte at sa abogadong si Attorney Vic Rodriguez, una, makita natin, nagpresume na sila na tunay at hindi peke ang video. Dahil ang sagot lang umano dito ay yung magpa-drug test para mawala na ang agam-agam. Nagpresume na sila na si P B A, Pangulong Bongbong Marcos talaga ang tao na nasa video. Nagpresume na sila na yung sininghot na, makita nyo ba yung video, di ba? Sininghot na parang, parang nasa lagayan ng gravy, parang nasa lagayan ng tawas, na drug na talaga yon. Pero balikan natin, balikan natin. Di ba ba noon, may hamon si Trillanes kay Congressman Paolo Duterte na ipakita niya ang tato na nasa likod niya, na yun umano daw ang patunay na ayon sa alegasyon ni Trillanes na miyembro ng Triad. At hindi kumasa sa Senate hearing si Paolo, De- Paolo Duterte noon. Ang sabi niya, no way.
Ngayon, ako, tinatanong ako ng ebidensya. Ang ebidensya po ng membership ng Triad ay yung tattoo mismo kasi meron siyang sacred digits. Ngayon, kung willing itong si Vice Mayor Duterte, eh, uh, pipicture natin, tapos papadala natin sa U S D A para i-decode. Kung willing ka lang naman.
No way.
Oh, no. Uh, Mister Chairman, can, uh, can, can,
Mister Chair, I'm sorry. Mister Chair, no way.
Sa hamon din ni Trillanes na lalagda si Duterte, lalagda si Duterte ng waiver para suriin ang kanyang mga bank accounts kung totoo bang na may tatlong bank account accounts niya na pumasok yung bilyones na halagang salapi. Di din kumasa si Tatay Digong, di ba?
Trillanes wants to find something, a fault in me. Tell him, go somewhere else and fly a kite. In the same manner that if you want to get evidence, do not get it from my mouth. You must be stupid, even if it is true or false. Bakit kita pa give you the pleasure?
Dito mga kapatid, makita natin na lalo na ngayon, binagyo tayo. Daming nagdusa ngayon. Ang bansa natin nagdurusa talaga sa grabing kahirapan.
Oh. Grabe. At nitong bangayan sa mga malalaking politiko sa ating bansa, sinong kawawa? Natural. Una, kawawa ang ekonomiya ng ating bansa. Kawawa din ang taong bayan dito. Okay, tuloy natin si Mike Abe.
Kayo na nag-video at nag-share, nag-forward, may problema na kayo. Mananagot kayo sa Philippine law. At yung mga nag-share or naka-receive dito sa Pilipinas at sa buong mundo o dito sa buong Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, at nag-share din kayo at ipinorward niyo kung saan kanino, kasama kayo nagkalat ng fake video, mananagot kayo. Daming makukulong, daming kakasuhan. So, inuulit ko, nadagdagan ang kaso at problema ng K L C at ni Quiboloy dahil dyan. Kasi yung mga member ni Quiboloy, di ba? Ang, ang uh, Kingdom of Jesus Christ din ang gagastos dyan kapag sila kinasuhan at abogado nila pagka kinasuhan. Kaya, panibagong problema. Hindi pa nga sumisipot at ayaw sumipot, ayaw magpahuli, di ba? Tapos, ayan. Uh,
Ang tanong ngayon, mahuli kaya si Pastor Apollo Quiboloy? Abangan natin. No? Sino kaya ang makatanggap sa ten million na patong sa kanyang ulo sa sino mang makapagturo kung saan siya ngayon nagtatago?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.